So ayan mga palangga, no, tuloy-tuloy pa rin yung buhos ng ulan mga palangga. Kahit pa paano tayo nababasa. <laughs> Galing pala ako ng uh, Pasay area at nandito ako sa nandito ako sa Marikina ngayon mga palangga, no. Nakikita niyo harap natin video, meron pong uh, bakery at meron din po dito. Ang hinatid ko pala dito mga palangga galing uh, Pasay, yung buhay na isda na binibinta ba, yung pang-design uh, pang-aquarium. Yan po yung tindahan na yun mga palangga, ang hinatiran. So ngayon, antay-antay muna ako ng pasahero dito sa may Marikina area. Parang bumubuhos pa rin yung ulan. Labo ang aking video kasi nga nakabalot pala ng plastic yung aking ano, cellphone mga palangga, para hindi mabasa. Kasi sinira na ng ulan yung aking isang charger ng nakaraang araw. O, bumili na naman tayo. So gastos na naman mga palangga, di ba? Imbes na pang ulam na, pang charger na naman. So kailangan nakabalot talaga ang cellphone. Ay, naku, tamang-tama ngayong hapon mga palangga. Magandang hapon sa ating lahat. Yeah! Lumabas na yung araw. O nakalabas o nagpakita na si Haring Araw. Ngayon pala, nasa tapat tayo ng uh, dating City Hall ng Pasig City Hall. Ah, di ba? Ngayon, kalabira na siya mga palangga, kalansay na. Sapagkat, uh, yon, lawak ng kanilang bakod. At uh, dyan ako sa building na yan, sa may bulwagan ng Pasig. Yung building na yan, uh, dyan po ako naghatid ng item galing Las Piñas mga palangga. Ba? Ayos. So, balang araw, itong, itong City Hall na to, ito na ang nangyari, wasak na siya. Nagiging maganda na rin to ulit. Or gaganda pa. Di ba? Ganun yung uh, galing. So, nice. So, habang nag-antay tayo ng pasahero, nga, picture tayo para may pang Facebook. Palangga, God bless. So, ayan mga palangga, ngayong hapon, tayo napauwi ng medyo maaga-aga galing sa ating trabaho sapagkat, <coughs> excuse, parang hindi kinaya mga palangga. Kahit pinilit mga palangga, no? Talagang kailangan natin ng gamot. So, dito, dalawa yung sasabay ko, mang, no?
Mm. Lahat na, ubusin mo yan, dalawa na yan.
Dalawa yung isasabay ko sa gamot mga palangga kasi ano to siya.
one hundred milligram lang naman yan.
Anong tawag itong gamot na to, mang?
Antibacterial yan.
Antibacterial mga palangga, no? Doon sa ano, uh, tungkol to sa tungkol sa mga baha-baha na mga nadadaanan natin sa araw-araw kasi nga dahil sa tag-ulan.
Baha.
So dalawa, dalawa yung titirahin natin para kahit papaano madipinsahan kung ano man ang pumasok sa ating katawan. Kasi sa ngayon, ang tinablan talaga mga palangga. Karoon ako ng trangkaso.
Mula pa kahapon to. Pero kahit papaano, kailangan nating lumaban. Pilit pa rin kasi nga ang hirap pagka hindi natin subukan. Diba? Kasi nga, grabing tag-ulan sa Manila. Habang naglalaba yung asawa ko, nilalabhan yung mga gamit ko para bukas. Susuot ko naman ulit.
Lagot ka! Mama, pinunit ni C D!
Hanggang dito na lang mga palangga. Saging pangtapat sa <laughs> mga kasukasuhan bang medyo nanamlay.